Isang magsasaka mula sa Sorsogon ang nangangailangan ng tulong ngayon dahil sa kalagayan nito na halos 10 buwan nang nagtitiis sa tumubong bukol sa kanyang gilagid. Makakausap natin mula sa kabilang linya ng telepono si Reggie Camacho. Sir Reggie, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon din po, sir.
Opo, kamusta na po kayo ngayon?
Okay naman po, kahit paano.
Okay. <clears throat> Okay na, maitanong ko lang, naipatingin mo na ba itong bukol na tumubo sa gilagid mo sa doktor?
Ah, opo, sir, napatingin ko na.
Okay, ano daw sabi ng doktor? Anong diagnosis nito?
Ngayon, sir, ano, tinitignan pa lang yung resulta ng CT scan ko. Pero, ngayon ano, sa ibang hospital na pinuntahan ko, ang sabi nila, operahan daw.
Okay. May nararamdaman ka ba itong tumubong bukol? Masakit ba ito?
Hindi naman po. Pero nung una, bago siya tumubo, kapag ano, pag gumising akong umaga, pag nagmumug ako, yun, sumasakit. Pero nawawala din. Nung tumagal, nagkaroon na siya ng maliit na bukol na. Kala ko, di, ano, sa ngipin lang, di ko siya pinansin kagad na ano. Nang nagpa-check up na ako sa ospital, binigyan ako ng gamot. Pagkaubos ko ng gamot, di naman nawala. Kaya nag-ano naman ako sa ibang ospital, nagpa-check up naman ako. Hanggang sa umabot na ako sa ano, lumaki na to.
Okay.
Sinabihan ako ng doktor na kailangan ng operahin.
Okay. Tatay Reggie, maaari niyo ho bang ikwento sa amin kung paano mo nadiskubre na may tumutubo na sa nabukol sa iyong gilagid hanggang sa nadiskubre mong lumalaki na ito?
Nung una, sir, napansin ko, para ano lang, maliit siyang ano, bukol lang, para tumubo lang na maliit. Nakapa ko siya. Nung ano, pinayaan ko lang siya, pinabayaan ko lang. Then, makalipas ang ilang buwan, napansin ko, malaki na.
Okay.
<clears throat>
May ininom ka bang gamot para dyan sa bukol?
Ngayon, sir, wala. Wala akong ano. Kasi ang sabi ng doktor, di naman daw tumaano ng gamot, madadala sa gamot.
Okay. So, kailangan talagang idaan na lang sa operasyon?
Operasyon, opo.
Kung sakali man, kailan daw, sabi ng doktor?
Ang ano, sir, ng doktor is, <clears throat> titignan muna yung mga resulta ng test ko, yung sa CT scan.
Okay.
Kapag na tignan na nila, doon na nila ano, kung kailan ako maoperahan.
Okay, Tatay Reggie, maitanong ko lang, ano po ang yung hanap buhay nyo?
Wala, sir. Ano lang, pagsasaka lang, sir.
Okay, paano itong nakaapekto itong pagtubo ng bukol sa iyong hanap buhay?
Eh, sa ngayon, sir, ano, kapag nagbubuhat ako ng mabigat, parang ang mukha ko yung may bukol na is namamanhid.
Okay. May pamilya ka, tatay?
Meron po.
Okay. So paano yung panggastos nyo araw-araw na ngayon na may karamdaman ka?
Meron, yung ano, sir, yung naipon kong mga palay sa pagsasaka, yun ang ginagamit namin yung panggastos araw-araw.
Okay. Nakita ko sa picture meron kang anak. Ilan na po yung anak nyo?
Isa po.
Okay. So ngayon, Tatay Reggie, ano po ang desisyon mo? Desidido ka ba mag-undergo sa operasyon?
Opo. Desidido po ako, sir. Kasi gusto ko pong mawala, maalis na to eh.
Para sa agarang pagtugon, Tatay Reggie, sa pangangailangan nyo, nasa kabilang linya ng ating telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po sa inyo.
Yes po, good afternoon, sir. Good afternoon din kay Tatay. Good afternoon po.
Okay. Ma'am, nasa telepono po nakikinig si Tatay Reggie, 10 buwan na raw ang lumipas, habang tumatagal, lumalaki raw yung bukol sa kanyang gilagid. Ano po ang pwedeng asahan ni Tatay Reggie mula sa Ako Bicol Party List?
Sir, ganito po yan. Since mayroon na rin check-up si Tatay Reggie dito sa amin sa DRSMC, nakuha niya na yung referral, meron na siyang check-up. Antayin po natin yung hinihingi ng doktor na result ng kanyang mga laboratory test and yung test po na hinihingi galing sa Sorsogon para po ma-schedule siya kung anong dapat gawin. Kung dapat ba talaga siyang operahan or kailangan bang tunawin muna yung bukol o ano bang dapat gawin. Rest assured po na yung lahat ng babayarin natin sa DRSMC, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Wala siyang alalahanin sa mga bayarin, sa doktor, and then sa hospital bill.
So ayan, Tatay Reggie, narinig mo ho ba na lahat ng gagastusin ay shoulder na ng Ako Bicol Party List?
Opo, opo, narinig ko po. Maraming salamat po.
Okay, Ma'am LB, ano po ang asahan na proseso ni Tatay Reggie para maumpisa na itong kanyang operasyon?
Since meron pong hinihingi yung doktor sa kanyang papel, i-comply niya po muna yon. Pag na-admit na po siya dito, meron na kaming social worker na nag-assist sa kanila. Upon admission, may list of requirements na binibigay. Pag naka-admit na po siya, meron din mga nurses na pumupunta, may social worker na pumupunta sa ward nila. Bibigay lahat ng documents na kailangan nila and then pupunta po sila sa amin once mayroon na silang hospital bill.
Okay. Ma'am, maliban po sa operasyon, baka mayroon pang mga gamot na kinakailangan itong si Tatay Reggie. Meron, maaari po bang i-shoulder na ng Ako Bicol Party List?
Yes po, pag nag-admit naman po siya dito at yung gamot po, lahat ng gamot, lahat ng test na available sa amin, nililibre naman po ng Ako Bicol Party List, wala silang babayaran.
Okay, balikan natin si Tatay. Tatay Reggie, narinig niyo po, maliban sa operasyon, gagastusin, pati gamot, Bahala na ang Ako Bicol Party List. Ano po ang masasabi nyo?
Maraming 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 salamat po sa Ako Bicol Party List. Malaking tulong po yun sa amin.
Yan po, shoulder na po ng Ako Bicol Party List ang alalahanin ni Tatay Reggie, pati sa operasyon at mga gamot. Yan po sa tulong ng Ako Bicol Party List. Mananatili pong makikipag-ugnayan ang aming staff sa inyo, Tatay Reggie.
Okay po, salamat po.